Hello everyone! Kumusta na kayo? Ngayon, dito sa vlog ko, naisipan ko lang i-share kung magkano nga ba ang one-year tuition sa U S T. Hindi para magmayabang sa inyo ah. Ang purpose nito is syempre para mabigyan ko kayo ng idea, lalong-lalo na yung mga gusto or may plano mag-aral or magpaaral dito sa U S T. So, konting update lang muna tayo ha. Fourth year college na ang anak ko ngayong academic year, twenty twenty-three twenty twenty-four. Actually, ngayong August, start na ng first term nila. Sa U S T, mayroong two terms sa isang academic year. Sa ibang university, instead na term, ang tawag nila is semester. So, ayan, start na tayo para malaman nyo na magkano kaya ang tuition sa loob ng one year. Sigurado ako maraming interesado dyan. So, eto na nga. So, ayan siya, yung temporary assessment form. Merong dalawa. Ito yung pang first term, ito naman yung sa second term. So, unahin na natin tong first term. So, etong part na to, tinakpan ko to kasi nandito yung student name, uh, student number, yung schedule. So, tinakpan ko na yun. Makikita nyo na lang dito is yung payment mode hanggang doon sa amount to pay. Ang pinipili ko lagi is full payment. Tingnan naman natin ngayon yung breakdown of fees. So, under ng breakdown of fees, nandun yung other fees, yung tuition, yung miscellaneous, at saka yung total fee assessed and amount to pay. So, ayan, sa breakdown of fees, makikita natin yung other fees. Ang total niya is six thousand ninety-two pesos. Yung tuition naman, fifty thousand nine hundred ten pesos. Yung miscellaneous, or miscellaneous fees, six thousand two hundred fifty-nine pesos. Since, um, ayan, full payment yung mode na pinili ko. So, ang nakalagay dito sa full payment is sixty-three thousand two hundred sixty-one pesos. Dito sa payment mode nga pala po, pwede din kayo mag-installment. Pero wala nga lang akong idea kung paano naman ang breakdown nun since ang pinipili ko nga lagi is, uh, full payment yung made, yung payment mode ko. So, yung total fee assessed is sixty-three thousand two hundred sixty-one pesos. Yun, na, yun din yung nakalagay dun sa amount to pay, sixty-three thousand two hundred sixty-one pesos. Ito lang yung pinaka-summary. Makikita natin yung other fees at saka yung miscellaneous, yung breakdown nila dun sa next page. Ito, ipapakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung bakit nga ba umaabot ang other fees ng six thousand ninety-two pesos at saka yung miscellaneous fee ng six thousand two hundred fifty-nine pesos. Ayan. Dito na tayo sa part ng miscellaneous fees. Ang meron dito, athletic, uh, guidance counseling, library, medical dental, registration, varsitarian, and then ang total depende. Pag first year ka, six thousand three hundred fifty-nine pesos. Pag naman second year to fourth year, ang total is six thousand two hundred fifty-nine pesos. Sa other fees naman, ganun din, depende din kung first year, second year, third year, or fourth year ka. So since ang pinapakita ko sa inyo ngayon yung, uh, tuition fee na pang third year, so tignan natin kung magkano. Sa other fees, merong alumni. So wala pa yon kasi third year pa lang. Tapos sa uh, audiovisual, two hundred. Central Student Council, seventeen pesos. College Journal, one hundred pesos. Comelec, ten pesos. Community Service, two hundred pesos. Cultural, two hundred pesos. Energy, two thousand pesos. Information Development, one thousand five hundred pesos. Learning Management, seven hundred pesos. Learning Materials, forty pesos. Local Student Council, twenty pesos. Physical Infrastructure, one thousand pesos. Student Activity, one hundred pesos. University-wide Organization, five pesos. So, ang total is six thousand ninety-two pesos. Ito siya. Ito siya. Kaya, umabot yung total ng sixty-three thousand two hundred sixty-one pesos. So, ngayon, dito naman tayo sa second term. Third year, second term. Ayan, eto. Papakita ko uli sa inyo another temporary assessment form. Ito yung temporary assessment form ng pang, uh, second term. Ayan. So, yung payment mode, full payment. Ayan. So, sa breakdown, other charges, five hundred pesos. Tapos other fees, six thousand ninety-two pesos. Yung tuition naman, fifty thousand nine hundred ten pesos. Miscellaneous, six thousand two hundred fifty-nine pesos. And then, ayan, nag-reflect na dito, full payment ang dapat bayaran, sixty-three thousand seven hundred sixty-one pesos. So, syempre, dahil yung total fee assessment is sixty-three thousand seven hundred sixty-one pesos, ang amount to pay natin, dahil naka-full payment tayo, ayan, full payment sa payment mode, so, ang amount, sixty-three thousand seven hundred sixty-one pesos. Wala akong idea kung ano yung itsura ng breakdown kapag ka-installment. Ayan. So, ang masishare ko lang sa inyo yung sa full payment. So, ayan. Total naman natin ngayon. Total na natin ngayon kung magkano ang tuition fee sa loob ng isang taon. Ayan. Ito yung third year college. Ayan. So, una, ito yung first term natin. sixty-three thousand two hundred sixty-one pesos plus yung second term, sixty-three thousand seven hundred sixty-one pesos. So, ang total natin, ang total ng tuition for one year sa U S T is one hundred twenty-seven thousand twenty-two pesos. Ayan, may idea na kayo talagang todo-todo ang trabaho at saka ng sakripisyo. Ganun talaga magpa, magpakolehiyo ngayon. Napakamahal ng tuition. Wala pa dyan yung condo, wala pa dyan yung allowance. So, if gusto nyo naman ng idea kung magkano naman ang condo at saka kung paano nagbabudget din for allowance, comment lang kayo para ma-share ko din sa inyo yon. So, ayun lang. Thank you for watching!